Ma'am, sa panahon ngayon, magkano dapat ang baon ng mga estudyante?
250.
100.
200.
100.
Sa isang araw is 50.
Magkano dapat ang baon ng mga estudyante?
Inin, ha akon anak, 100. Senior high naman hiya, mga college. An akon liwat, grade 3, 20.
Kayo po, magkano po baon niyo dati?
Piso.
Laki na naman po na pinagbago. So, ano po naman po yung mabibigay niyong tips sa mga kagaya niyong magulang para makapagtipid?
Ano, mag-budget. O, budget it kuan kinahanglan mga anak.
Andrew Ipil.
Sir, sa panahon ngayon, magkano dapat ang baon ng mga estudyante?
250.
Ah, laki ah. Kayo po, magkano po baon niyo before?
25, 25,
Mga anong year po kayo nag-aral?
1997.
So, sir, ano po mabibigay niyong tips sa mga kagaya niyong magulang para makapagtipid?
Hindi masyadong pupunta ng mga beach para hindi makagasto ng ano, marami.
<laughs> Ma'am Ara, sa panahon ngayon, magkano dapat ang baon ng mga estudyante?
Sa mga anak ko, yung binibigay ko, sakto lang na ano, may pamasahe sila, bali 40 balikan. Tapos meron na silang baon, pagkain.
So, magkano po?
Ano, bali lahat, lahat na sa isang araw is 50 bawat isa sa kanila.
Per day. Kayo po, magkano po baon niyo dati?
Ano, yung binibigay sa akin ng mama ko is 3 pesos lang. Yung baon ko na yun kasi nung panahon noon, may nabibili pang ano, butsi. Yung tinatawag na butsi. Yung tig-2 piso yung bawat isa. Okay.
So, ano po mabibigay niyong tips sa mga kagaya niyong magulang para makatipid?
Yung magbibigay lang ng sakto, yung hindi sobra-sobra. Para ano, para pagka kinabukasan ulit, meron din naman.
Christopher Bagwal.
Sir, sa panahon ngayon, magkano dapat ang baon ng mga estudyante?
Yung pinababaon ko sa mga anak ko, 100.
Per day po?
Per day.
So, kayo po, magkano po baon niyo dati?
Yung baon ko dati, kasi mahirap lang kami, ano, minsan wala, minsan mayroon, 20. Oo, alam mo naman na sa Samar.
Opo. So, ano po naman po yung mabibigay niyong tips sa mga kagaya niyong magulang para makatipid?
Magtipid sila sa binibigay ng mga magulang nila, kahit magkaano man yan, eh, tiyaga para makatapos sila.
Marlito.
Sir, sa panahon ngayon, magkano dapat ang baon ng mga estudyante?
Sa akin, yung anak ko kay na, dito sa Tacloban nag-aaral, mula sa norte, namamasahe, binibigay ko sa minsan 200.
Per day?
Per day.
So, kayo po, magkano po baon niyo dati?
Nung una, 2 piso lang. Malaking value naman yung pera noon.
Ano po mabibigay niyong tips sa mga magulang?
Para makatipid.
Pa-budget nila ng kanilang mga anak, hindi masyado maggasto para makatipid at mag-aral lang mabuti para di sayang yung ginagasto ng mga magulang.
Leia, Leia Limbo.
Ma'am, sa panahon ngayon, magkano dapat ang baon ng mga estudyante?
Mula sa aming bahay papuntang university, binibigyan ko yung estudyante namin ng 170, including na yun yung transportation at saka lunch.
Per day po yan?
Per day, 170.
Kayo po, magkano po baon nyo dati?
Dati, iba kasi yung pag-aaral ko noon. Nandun ako sa Samar College. Ay, kunti lang yung ano noon.
Baon niyo po.
Baon.
So, ma'am, ano po yung maibibigay niyong tips sa mga magulang? Kagaya niyong mga magulang po.
Mga magulang, maibibigay ko na tips, kwentahin kung anong mga dapat gamitan ng baon ng bata. Para yung bata, walang space para maglakwatsa. Kapag may space na allowance yung bata, meron siyang maano sa kanyang isip na pag sinabi ng kanyang barkada na punta tayo doon, mayroon siyang maiaambag kasi mayroong excess ang kaniyang allowance.